Hello guys, nakita niyo ba to? Ayan. Maduduming medyas. Medyas yan na aking mga anak guys. Sobrang dumi. Mga puti pa, Diyos mio. Tuturuan ko kayo guys ha kung anong magandang gawin. Kung nahirapan din kayong magtanggal nito katulad ko, panoorin nyo guys ha. Panoorin nyo. Babad natin muna sa tubig kasi babanlawan siya para matanggal yung mga dumi. Ito guys. Yan, Safeguard. Oo, tama yan. Nakita nyo. Yan ang gagawin kong pang sabon dyan guys. Sa medyas na madudumi. Saglit lang yung dumi niyan. Tanggal agad dahil dito sa Safeguard. Ito na guys, sinabunan ko na siya gamit ang Safeguard. Ayan, no? Imagine guys, ganito siya kadumi. Yan, lahat yan, marurumi, medyas. Kasi ito na siya guys, oh. Ito na guys. Ito na yung resulta niya, oh. Diba? Mabilis na tanggal yung dumi niya guys. Legit siya, legit. Oh, diba? Huwag kayong manghinayang guys na medyo mahal yung Safeguard. Pero pagdating naman kasi sa ganitong dumi, mabilis na talaga siyang matanggal. Oh, diba guys? Ayan. Saglit lang, oh. Puti na. Oh, diba? Oh. Ito lang yung gagawin nyo guys para hindi na kayo masyadong mahirapan maglaba ng maruruming medyas. Yan, syempre kailangan din kusutin. Yan, ito siya guys. Oh. Yan guys, so kahit sa loob ng um, ano, binaligtad ko na yung medyas niya. Oh. Wala nang dumi. Diba? Maganda talaga gamitin ang Safeguard guys. Yan. Ay, ay magbanlaw na guys. Ito na yung mga medyas na tapos ng masabunan.
Siguro na?
At kailangan ng banlawan.
Bago na nakajiran?
Mamaya-maya pa. Maya konti. Ano ko guys, makulit.
Ayan na guys, naisampay ko na ang mga medyas. O, diba? Ang linis niya. Diba guys? Ang linis ng medyas. Hmm, diba?
Ano to?
Oh.
Isa. Ito.
Ayan guys, share ko lang sa inyo. Ang linis niya.
Puro doon. Kasi galit daw doon.
Ayan, dahil lang dito sa Safeguard guys. Ganda ng resulta.
Eh,
Try nyo na. Thank you for watching. Amoy malinis. Amoy malinis guys.